So what is up guys? Ako nga po muli nagbabalik sa Minecraft Survival Let's Play. And ako na talaga to, hindi na to yung isa. Okay, so akala ko naka-record ako, hindi pala. So nag-mining nga ako ng obsidian and nakakuha ko nito dalawang diamond tsaka seventeen na iron. Ngayon is-smelt ko yung muna yung iron. Smelt ko muna yan and papatayin ko yung zombie sa labas. Ano yung zombie? Dito lang, ayun. Halika dito. Binigyan niya ako ng pantalon tsaka ng helmet. Gagawa ako ng mga book. Paano ba gumawa nun? Pwede ba ito gawing book? Yung rabbit na yun. Oh, so apat na ganun. Makagawa ako ng leather. Okay. Lagay ko muna to dito sa likod. Anong level mo? Level eight pa lang. So mag-A F K muna ako dito and i-breed-breed ko lang tong mga baka na to and babalikan ko na lang kayo mamaya. Uy, may trident. Makuha ko kaya to? Yun! Dinrop niya. Nice! Nice, nice, nice. Nice drop. Thank you for the trident. Dahil dyan, mag-aalay ako ng isang sugarcane. Ang tagal! Meron na ako twenty-four and makakagawa ako ng twenty-four na book and eight bookshelves. Level thirty. twenty-four kulang pa din. Okay, lalagay ko na to dito. Sana mag level thirty, sana mag level thirty. Please. Yes! Ngayon, isa naman ako kukuha ng levels. Okay, so parang may naalala ko ditong skeleton spawner eh. Ito, ito yung skeleton spawner na sinasabi ko and napalagay ko sa ayusin ko muna to para makakuha ako ng mga E X P and babalikan ko na lang kayo. Okay, so mag-grind muna ako ng E X P and babalikan ko na lang kayo pagka mag-enchant na ako. Okay, so meron na akong thirty-four levels. Ngayon is, feeling ko naman makakuha ako ng Fortune three sana. So, aakyat muna ako pabalik sa base ko and mag-enchant na ako doon. Sana may Fortune three. Pag ito walang Fortune three, ibig sabihin dinaya. Please. Yes! Nice! Enchant ko na din yung axe ko. And sige, pwede na yan. Mas maganda sana Silk Touch, pero may efficiency four naman tsaka breaking three, kaya okay na yan. Okay, so nakuha ko na ang objective ko, kaya feeling ko next video is magpapa full diamond set na ako. And sa palagay ko dito ko na ito tatapusin. And kung nagustuhan nyo is mag-like and subscribe na lang kayo dyan. And magkita-kita tayo next video.